Lawmakers have credited Romualdez' leadership in the nineteenth Congress for the timely passage of national budgets. Aba, minention pa talaga. The advancement of vital economic reforms and the House seamless collaboration with the executive branch. Di ba? Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. At ito, ah, mga kababayan, pag-usapan natin. Ngayon po ay May twenty-seven, twenty twenty-five. Pag-usapan natin ngayon ako, ah, P B B M, mga kababayan, nilaglag ni Jay-Jay Suarez. Hmm. Nilaglag ni Congressman Jay-Jay Suarez, mga kababayan. Ah, bakit kaya ito pag-usapan natin later. Yan yung isa sa mga pag-usapan natin ngayon. At ito, Martin Romualdez din, mga kababayan, patuloy ang pagpapabusog sa Kamara. Hmm. O bakit kaya? Ito, ah, may balita tayo dito, mga kababayan, galing itong Cebu Daily News. Ayan. Oh, nakita nyo ba? Nababasa nyo ba? Oh, two hundred eighty-five lawmakers back Romualdez as House Speaker. Oh, kayo dyan, kung taga saan man kayo at nakikita nyo itong video natin ngayon, mga kababayan, ah, at kung proud na proud kayo na nanalo yung binoto yung kongresista, mga kababayan, it is at isa yung congressman na binoto ninyo na isa dito sa mga two hundred eighty-five lawmakers na sumusuporta kay Martin Romualdez. Nako. Oh, ibig sabihin niyan, mga kababayan, hinahayaan ninyo si Martin Romualdez na magpapatuloy ang pagpapakabusog dyan sa House of Representatives. Mm. Kasi ano ang ibig sabihin niya, no? Diba? Well, anyway, um, sige, isipin na rin natin, isipin na lang natin, mga kababayan, na bumoto tayo, bumoto kayo, bumoto tayo sa intensyon na yung binoto natin ay iniisip yung kapakanan ng distrito natin. Okay? Uh, well, unfortunately, kahit nga bilang representative ito ng, ng taong bayan, itong mga lawmakers na ito, um, hindi naman lahat, no, na desisyon nila ay talagang representante ng sangkatauhan. Okay. Okay, mga kababayan, ito, basahin natin, oh, at tingnan natin kung bakit kaya nilaglag ni Jay-Jay Suarez dito si P B B M. Okay, oh, nako. Tingnan si Martin Romualdez, mga kababayan, no? Oh, well, anyway, ito. Uh, Manila, Philippines Speaker Martin Romualdez is poised to retain his post in the twentieth Congress with two hundred eighty-five incoming representatives. Ewan ko lang kung totoo ito, mga kababayan, niya, two hundred eighty-five talaga kasi nga sabi ni Sabi ni Toby Tiangco, mga kababayan, nung in-interview siya ng one P H yata, oh, meron i-, merong ibang, ah, merong ibang mga kongresista na um, parang sumusuporta dito kay Martin Romualdez pero patagong gumagapang kay Toby Tiangco para ah, kontrahin si Martin Romualdez bilang House Speaker, mga kababayan. O, di ba? Well, anyway, proud naman niya nga ito si Jay-Jay Suarez. Tingnan natin, mga kababayan. Ito, including four Liberal Party members, ay nako, expressing support for his continued leadership. Deputy Speaker David Suarez announced on Sunday. Grabe ito, mga kababayan. Ito, pag-usapan natin yan ha. Kasi kalain, ito mga kababayan, dahil dito, ako, honestly mga kababayan, matagal na akong nagdududa dyan sa L P, o Liberal Party ha. Ah, matagal na akong nagdu-, nagdududa. Ah, simula nung twenty ten mga kababayan, mukhang may nakikita na akong, honestly, hindi maganda dyan sa L P. Ah, mukhang nakikita kong may koneksyon dyan sa mga makakaliwa or mga makakaliwa mga kababayan. Kasi kung napapansin niyo, every election, sila lang naman talaga ang magka-, nagkakampihan. Hmm, di ba? Yung Liberal Party at yung mga makakaliwa. Yung identified ng N T F L C A C na makakaliwa. Mga makakaliwa. Ayan. Alam niyo naman kung sino yun sila. And balikan natin, oh, last, uh, nung inimpeach nila si Vice President Sara Duterte mga kababayan, sinong nangungu-, nag-, nangungunang nagpa-impeach kay V P Sara? Di ba yung mga makakaliwa? O, di ba? And then, um, sinuportahan ito ni Martin Romualdez at ngayon mukhang sinuportahan din ng mga makakaliwa ito si Martin Romualdez. Okay? So, ako honestly mga kababayan, hindi ko nire-red tag dito yung ano, pero honestly nagdududa na ako dito. Posibleng hindi ito mga makakaliwa pero may, may connection. Yan yung nakikita ko dito. And unfortunately mga kababayan, ang nakikita ko rin dito ay itong mga taga-L P na laging sumisigaw ng anti-corruption, anti-corruption, yet ina-allow nila itong mangyari dito sa House of Representatives mga kababayan.
Di ba? O, wag na tayong mag, wag na tayong maglokohan dito kasi alam ng karamihan mga kababayan kung anong ginagawa ni Martin Romualdez. Okay? Oh, but yun lang, kahit yun lang isipin natin yung binulgar ni Toby Tiangco mga kababayan na kung saan hinostage yung mga in-insert na projects ng mga kongresista. Unang-una, nag-insert ng projects. Okay? So, the fact na nag-insert ka, yan ay panlilinlang na mga kababayan. O, di ba? Panlilinlang na yan. In-insert mo eh. Hindi niya pinag-usapan sa plenary. O, hindi mo prinopose yung, yung proyekto mo, in-insert mo lang. O, anong tawag mo doon? E di panlilinlang. Di ba? O, and ito, pangalawa, o, para pumirma sa impeachment, itong mga kongresistang ito, eh, hinostage ni Martin Romualdez. Sabi na hindi i-release yung projects na para sa mga in-insert na projects or yung budget na para sa mga in-insert na projects kung hindi sila pipirma. Di ba? So anong tawag niyo dyan? Unang-una, panlilinlang. Pangalawa, pangho-hostage. At ito naman mga kongresistang pumirma kasi nga baka hindi i-release yung budget para sa kanilang in-insert na project, edi pumirma din naman kasi kailangan ng pera. So anong tawag ninyo dyan? I-comment nyo nga mga kababayan. O, ito, patuloy natin. Suarez, who was re-elected Quezon's second District Representative, said in a statement that the massive support for Romualdez continued leadership in the next Congress showed the re-elected Leyte first District lawmaker remained the most unifying, competent, and effective choice to lead the chamber in the second half of the Marcos administration. Mm. Comment kayo dyan mga kababayan kung naniniwala kayo dito sa most competent, effective choice na sinasabi ni Jay-Jay Suarez. Well, probably kasi nga sabi ni uh, Crispin Remulla mga kababayan na mas marami nga nga naman ngayong uh, mga kontraktor dyan sa House of Representatives. Uh, ako, hindi ako may sabi nito mga kababayan ha. Si Crispin Remulla ang may sabi nito. Oh, I think uh, naipala, naipakita natin yan sa isa sa mga videos natin mga kababayan na sinabi ni Crispin Remulla na mas marami na hindi na mga, mga abogado ang marami ngayon sa House of Representatives kundi mga kontraktor na. Baka effective si Martin Romualdez mga kababayan kasi guaranteed yung project.
I-comment nyo nga dyan mga kababayan kung ano masasabi nyo dito. Ito, as of today, two hundred eighty-five House members have expressed support for Speaker Martin Romualdez, with two hundred seventy-eight lawmakers having already signed formal declarations, including four out of six members of the L P who are now part of the larger movement for legislative continuity and national stability, he said. L P, ano ba naman yan? Akala ko ba anti-corruption kayo? Bakit hinahayaan yung kinukonsinti nyo ngayon si Martin Romualdez? Oy, kayo dyan, mga bumoto ng L P. Sino nga itong L P? Hindi binanggit dito eh. O, kasi ito mga kababayan, sabi ko nga, lumalabas ang tunay na kulay ng L P dito. Hindi talaga ako, honestly, nakikita ko dito, hindi talaga ito sila para sa pagkontra ng korupsyon mga kababayan. Kundi, ang iniisip lang ng mga taong tong yung kanilang uh, pansariling kapakanan mga kababayan. O, kinakalaban nila halimbawa si V P Sara kasi daw may gumastos ng pera in eleven days. Di ba? At uh, ano pa? Uh, kasi si P R R D merong mga sabi nila na ano uh, crimes against humanity. Mm. Yan, binabanatan nila yan. Pero ito si Martin Romualdez, suportado nila. Ano ba naman yan? Akala ko ba ayaw ninyo ng um, corruption? Eh, bakit inaalaw ninyo ito? Mm. Bakit inaalaw ninyo yung taong namimigay ng ayudang walang katuturan? Yung AKAP, si Martin Romualdez naman nagsisimula ng AKAP na yan. Ito, patuloy natin. Suarez noted that Romualdez has earned the trust of the current and incoming lawmakers of the three hundred sixteen member House through principled, results-oriented leadership. Adding, what we are witnessing is no longer just support from traditional allies. It's a political groundswell cutting across the entire spectrum. Hmm, di ba? Suarez also noted that Romualdez is also heeding the president's call for results-oriented leadership, as demonstrated by the House of Rep- Representatives' swift approval of the majority of priority measures aligned with the executive's legislative agenda. Mm, di ba? O bakit ko nasa, bakit natin natanong na linagnag, linaglag ni Jay-Jay Suarez si P B B M mga kababayan? Kasi until now, Anong sabi ni P B B M patungkol dyan sa impeachment ni V P Sara? O, sabi niya wala siyang kinalaman dyan. Di ba? Hindi daw siya nangingialam sa ano, ginagawa ng House of Representatives. Pero ano itong sabi ni Jay-Jay Suarez dito, mga kababayan? Hmm? O, kaya daw um, si Romualdez pa rin ang effective daw hmm. choice for the leadership, mga kababayan, kasi oh, sumasang-ayon ito sa kung anong mga gusto na legislative agenda ng Marcos administration. So ano ibig sabihin niya? O, so hindi natin isali yung pagpa-impeach dito kay V P Sara? Yan yung ginawa nilang priority, di ba? O bakit ngayon kapag eh, about impeachment kay V P Sara, hindi isasali si P B B M? O hindi kasali na rin yan kasi kung talagang ayaw ni P B B M na magkaroon ng impeachment kasi nagkakahati-hati yung mga tao, hindi dapat sumunod si Martin Romualdez. Eh bakit nangunguna pa si Martin Romualdez at ang anak ni P B B M? Di ba? I-comment nyo nga dyan, mga kababayan, ang masasabi nyo dito. And again, yung dalawang L P, ah dalawa, yung apat pala na L P, mga kababayan, kung kilala nyo ito, kung sino itong membro ng L P na sumali dito at sumasang-ayon sa ginagawa ni Martin Romualdez, i-comment nyo po dyan para malaman natin. Ito, he said, the House Supermajority Bloc now included Lakas C M D, the Nacionalista Party, the National Unity Party, the National the, the Nationalist People's Coalition, the Partido Federal ng Pilipinas, the Party List Coalition Foundation Incorporated, and the L P. Mm, yung L P, kayo dyan. Sino ang leader itong L P? I think si Leni Robredo, di ba, mga kababayan? Siya yung chairman ng L P ngayon. Ah, correct me if I'm wrong ha, kung, kung, kung si Leni or si, kung hindi ba si Leni. Well, anyway. Leadership in the House is about bringing people together to pass meaningful laws. Katulad ng AKAP, mga kababayan. Napaka-meaningful ng AKAP. Ako, at yung bicam, bicam, bicameral committee meeting issue, napaka-meaningful niyan. O, di ba? So, Speaker Romualdez has done that time and again.
The unity we now see among House members reflects a collective commitment to stability, progress, and responsible governance under his stewardship. Kalain niyo yan, mga kababayan. Again ha, uh, ewan ko lang kung nakikita niyo ito. Ewan ko lang mga kababayan kung kung lahat ba tayo pareho ng nakikita sa mga ginagawa ni Martin Romualdez ngayon sa ating bansa. Ha? Kasi ako, honestly mga kababayan, wala akong grupo. Ako, nagpi-personal uh, research lang, nagpi-personal nanonood ng mga balita, nagbabasa, nagre-research. Eh, wala akong tinatanong, wala akong sinusubaybayan na vlogger, ang mga news reports lang uh, uh, sinusubaybayan natin mga kababayan. Yet ako nakikita ko mga kababayan, kahit anong manipula nila dyan sa mainstream media na paggandahin, pagpa, pagwapuhin itong si Martin Romualdez, ang pangit pa rin nak- nang nakikita ko mga kababayan. Pero yun nga, yun nga katanungan ko, comment kayo dyan mga kababayan kung pare, may pareho ba tayong nakikita patungkol dito kay Martin Romualdez at bakit pati ang L P mga kababayan na kung saan nakiklaim na ayaw nila ng corruption ay kumakampi na dito kay Martin Romualdez. Ay nako. Well, anyway, ito patuloy natin. Lawmakers have credited Romualdez leadership in the nineteenth Congress for the timely passage of national budgets. Aba, minention pa talaga. The advancement of vital economic reforms and the House seamless collaboration with the executive branch. Di ba? Oh, collaboration with the executive branch. So ano sa anong tawag ninyo diyan? So nung pina-impeach na si V P Sara, walang ko walang collaboration 'yun? Oh, kasi laglag sila doon. Then the rest, yung iba, merong collaboration. Naku mga kababayan. Oh, hindi pwedeng selective 'yan. Oh. Kung talagang merong collaboration na ito, inaamin na meron talagang collaboration, the same thing din yan doon sa pagpapa-impeach nila kay V P Sara. Kaya ang hirap i-deny ni P B B M mga kababayan na wala siyang kinalaman dyan sa pagpa-impeach kay V P Sara. Posible nga hindi, hindi siya ang nagplano, pero approve niya yan, mga kababayan. O ito, si J J Suarez na may sabi nito. Oh, he has kept the House focused on outcomes that matter. That's what institutions need. Leaders who work quietly but deliver consistently, Suarez said.
Nako. Will re-elected Representative Paolo Duterte of Davao City's first District rise up to challenge Romualdez as his sister, Vice President Sara Duterte, had been urging him to do? The congressman kept mum and refused to release a statement to the media. A source close to him told the Inquirer. The vice president earlier, to- earlier told reporters in Davao City that she had been urging her brother to eye the speakership after he won by an overwhelming vote in the city's first district during the recent elections. Asked whether the Dutertes could muster enough numbers to re- wrest the speakership of the House, she only said that if her brother could not win as speaker, then he should gun for the minority leadership in the House. Oh, di ba mga kababayan? Oh, well anyway, oh, i-comment nyo nga dyan ito ha, ang puntos na lumabas dito mga kababayan. two hundred eighty-five lawmakers nagustuhan yung ginawa ni Martin Romualdez. Mm. Kaya, until now, sumusuporta pa rin sila dito. So ano nga bang, pag-i-comment nyo nga mga kababayan kung meron kayong nalalamang nagawa na nagawang maganda ni Martin Romualdez para malaman ng mga taong bayan. Kasi, uh, check natin kung talagang valid itong mga pagsuporta ng two hundred eighty-five lawmakers na ito. At the same time, pati ang pagsuporta ng taga-L P mga kababayan. Oh, akala ko ba sila yung uh, legit na opposition? At ngayon ay so kumakampi na. Oh. Uh, akala ko ba, akala ba na akala natin na sila yung uh, nangunguna sa paglaban sa korupsyon, pero ngayon kumakampi na mga kababayan. Oh, well anyway, uh, i-comment nyo dyan kung anong masasabi nyo dito sa balita na ito mga kababayan. And then paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay? So dito na lang po muna tayo. Kita-kita tayo sa susunod na video. At maraming maraming salamat po sa lahat.